Yan na, uh, napakahirap po yung sa pagpasok kasi ang liit lang ng entrance. Yan si Bro Tata ang pumasok.
Yan, ma madilim sa loob, walang ilaw.
Ng ilaw.
Madilim, oh. Saka basa, basa dito masyado, oh. Kasi umulan kanina.
Oh.
Ang hindi tumulo, ang portion lang na tinutulugan ni tatay.
Asa dapit?
Ato siya matug kanang na nalumpag nga napayag.
Oo.
Ha?
Para siya matug.
Ah, kana?
Oh.
Oh.
Asa may balay? Laha?
Kinsa po ning, ha?
Labhaan man eh.
Naguba din diha lang siya ni Puyo.
Labhaan na dire.
Balay ni sa nabahaan niya, wala na ang tagiyaan ni dinhi.
Oh.
Yan na siya din nagpuyo. Oh, yan mga estudyante. Asa gani mo nga estudyante?
Sa Doña Mary.
Sabi niya Mary.
Mary.
Doña Mire dinhi sa logo ni dinhi no. Ah, logo kanang sagay.
Sagay. Sagay.
Ah, maghay mo. Hi.
Hi.
<laughs> Kamu dia, hi. Yan sila po ang nagturo sa atin sa ano po, yung mayroong matanda daw dito na nakatira.
Yun oh.
Oh, diyan oh.
Wawa yung ano ba?
Uh-huh. So kaya kausapin natin yung sinabi nilang uh, matanda. Kamu dia, maghay mo. Oh, okay.
Mm.
Yan po guys, nandito po kami sa Sagay ngayon. May malaking sapa po dito. Yan, napakalaking sapa po dito. So noon po, uh, noong uh, nakaraang mga bagyo po, ay may isang uh, tulay dito nasira, inanod at saka napagawa ng bago. Hindi namin lubos akalain na dito sa tabi ng sapa, mayroong nakatira dito na isang matanda. May, may nakapagturo sa amin. Kasi kahapon, pinuntahan namin dito kahapon, ang mga bata po ang nakapagsabi sa amin na mayroon daw isang matanda dito nakatira na siya lang sa maliit na kubo na sira-sira na. Uh, kahapon po pinuntahan namin dito, sinilip lang namin at binalikan namin ngayon. So puntahan natin, kausapin natin si tatay kung bakit siya dito siya nakatira na delikado dito sa gilid ng sapa. Yan dito si tatay.
Mm.
Tay, mayong hapon. Mm. Yan po guys, kung nakita ninyo, may simentadong ano dito bahay. Uh, iniwan na to sa may-ari kasi noon po, noong uh, nakaraang bagyo, bagyong Odette ata, nahagip po ito ng uh, baha dito.
Mm.
Ah, di di ba siya, pero mo siya plano nga mo kuan balik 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 ambot.
Mm. Tay, uh, kumusta?
Ah, okay ba ako?
Kami itong gahapon nga nilili ni Mudri gahapon.
Oo, oo.
Mm. Unsa man ka, wala nagdala, wala ka nag-short.
Sige, sige. Ah, sila dili soto. <laughs>
Ha, isulob na imong short. Hugaw lagi na imong short.
Ah, sila.
Hmm.
Oh, nabale.
Kalimtan ko.
Ito, pikas.
Oh, sabihin mo.
Nay, nay hugaw. Ilisi lang na. Yan po si tatay lang mag-isa dito. Sinilip namin to kahapon dito. Nga, bumalik kami dito ngayon. Tay, ah, ah, pagsulob sa upurol.
Oh, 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 sige.
Pagsulob sa. Yan, si tatay walay purol. <laughs> Pagsulob sa. Itong bahay po dito, eh, nagtanong-tanong kami doon, ay iniwan na to sa may-ari dahil po ay delikado sa baha. Kasi yung uh, sapa dyan, palaki ng palaki dahil sa mga bagyong dumaan. Mayroong uh, tulay dyan, bagong gawa daw yan. Yung unang tulay ay na naanod ng baha. Yes, tatay nagbihis pa. At kan ito si tatay, dyan nakatira sa gilid. Mayroong maliit na kubo dyan na
Ewan ko dito.
kawawa, sobrang kawawa talaga. Kinsa kay ito'y pangalan nimo, tay?
Ronito.
Ronito. Oo.
Kanyo.
So ang imuhang balay mao na diha.
Hindi, ang, ang dati akong balay, ni Kilido.
O diha.
Oh, kaya ilang balay akong pagumangkon eh.
Oh, pagmang sa pagmangko ni nimo.
Mm.
So kana diha silbi kusina nila na sa una diha.
Oh, pagdarbahan. <laughs>
Oo. So tay, ah, matanong ulit tay. Ang imong mga, naa ba kay mga kaliwat dinhi?
Oo, oh, lea pero kay wa sa amo at dool. Ada sa sa kuan ako pagumangkon.
Sa babaw. Naa kay pagmangkon. Ang ang imong anak tay, pila ka buok anak nimo?
Oh, Mirna Dagatan. Ako na nang tulo na wa man diri tuman sa kining Aklan.
Tas layong lugar.
Oh, sa Aklan oh.
Um, imong misis tay?
Tuwa man sa dito. <laughs> Oh.
Imo pong misis tuwa dito. So nganong ikaw ra may usa na habilin dinhi tay?
Okay, nagka nagkabuwagay man kami.
Oo.
Wala pag di, diri na ni nag uli-uli gamay wa may mayong kuan <laughs> dayon lang gyud.
Oh, so dinhi lagi ikaw lagi ang usa dinhi.
Oo, ako lang yun sa dayo.
Oo, pila na edad nimo tay?
Ako na nang
Senior na tay?
murag senior ay murag paros sesenta y uno.
Setenta y uno. No, inaani tay, di baka mahadlok dinhi tay nga mubaha o usab, mubahag dako ba?
Ah, di man kay akong hunahuna kung mo ba magyud ako <laughs> sa sa umlagan sa pagumangkon.
Mudagan ka dito. <laughs> Oo. So gulang-gulang na ka tay nya. Unsa okay pa maka naay nakasulti na mo tay nga padal dalan ra ko kadiri pagkaon, naay maghaturan nimo pagkaon dinhi.
Ay, okay pa no.
Pad maghatod.
Ah, wala akong pagumangkon siguro.
Oo, mao nay maghatod nimo diri pagkaon.
Oo, kanang panahon na siguro.
Kada adlaw tay, kada adlaw ba?
O, wa man panahon man lang siguro kung may lugar siya mga kada
Siya mag Andre. Pero okay pa tay, makalungag ka tay.
Ah, okay pa, okay.
Makalungag ka. Nga karon naa kay bugas karon.
<laughs> Karon wa pa wa pa pa wa pa yang kuan ang yang bugas wa pa maabot.
Mayroong uh, maghatid ng pagkain dito. Uh, kamag-anak daw niya nakatira doon sa itaas.
Ako pagumangkon.
So ang bahay daw ni tatay noon diyan, yan na ano na, naging sira na. So dito na lang siya.
Hindi na ako.
Mm.
Oo.
Oh, mao ni ang balay ni tatay dinhi.
Mm,
Uh, kahapon po pinasok to ni Bro Tata, sobrang ano po, sobrang dilim.
Ah, oh, gapon.
Oo. So, diyan ka lang magsaing sa loob, tay.
Oh, sa loob na may bato, ako butang ba?
Mm. Dili ka masunog diha.
Ah, di naman ako ako butang ang bato.
Oo. Yan po ah. Tay, ah, tay Ronito, karon tagaan ka na mogbugas.
Ah, pwede man kung oh.
Tagaan ka na bugas. Na mi bugas dala.
Oh.
Nya naasad mi kape, gatas.
Ah, oo, oh, mo sige.
Ha? Ha?
Pwede mo malipay, malipay ko.
Tagaan ka na mo.
<laughs> Oo, malipay ko.
<laughs> Natay grasya. Oo.
Oo.
Unya, butangan tanig suga tay. Ah, parang mahayag-hayag sa tatay diyan eh.
Kining may pamilya man diri oh, na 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 wa mo mo diri.
Oh, yung electric.
Oh.
Oh, wala na yung koneksyon oh.
Oh, wa.
Mm, wala na kay giputol na. So, ang gagawin natin ngayon tay, ang gawin natin ngayon, bigyan namin kayo ng bigas at mayroon din tayong mga gatas at saka lagyan natin ng ilaw.
Oh. Oo, ay okay.
Solar, yung solar tay.
Oh, solar, ah, solar gwapo solar, solar.
Oh, sige. Sige bro, kunin natin bro.
Hmm.
Yan po guys, uh, mayroon tayong dalang uh, grasya.
Oo.
Yan po, uh, pinasok ni Bro Tata yan kahapon yung bahay niya. Sobrang dilim. So, lagyan natin ng ilaw.
Oo, oo, oo.
Ha?
Oo.
Yan tay, ibigay kay tatay yung ano. Yan, mayroong tinapay, gatas.
Tinapay, gatas.
Tay, nanay kape tay ha?
Salamat kayo. Oo.
Mm. Yan, ay, ilagay mo muna dito ang bro, ang ilaw bro. Tay, unsa ikasulti nimo sa kape?
Ada salamat. <laughs>
<laughs> Yan, mayroon tayong bigas. Yan, ito tay.
Oo, salamat kayo. Ito.
<laughs> Ay, bukal kayo na tay. Dahan-dahan lang sa ibutang bro. Yan. So, matagal na itong ubos ni tatay ba?
Ayo.
Oo. So, yung bahay niya, lagyan natin ng ilaw para sa gabi hindi siya madilim.
Wala nang ilaw, kompleto ba?
Naari kay kaldero tay.
Ah, kompleto na.
Hmm.
Dito na, kaldero na.
Hmm. So, ito po, mayroon tayong ilaw.
Kaya kaya akong balay na itong pagba kanin na ano kaya man ang kilid na ano.
Naano di mong balay?
Hmm.
So, kaning habiling balay din he, mao na lang imong gipuyan.
Ah, ah, oh, ako sa akong pagumangko na pero wa mo man nagilabutan nito.
Mm. So na, so naa kay kuan ron.
Siya may nagman.
Naa kay suga ha. Para ino kagabi eh.
Oh, ah, kompleto na na solar na na na.
Mm. Dili ka ngit-ngit. Mm.
Oh.
So ang imuhang kuan tay, ang imuhang mga bata wala na gininduaw nimo.
Wa do do na sobra sa sa aklan ta sila.
Wala na gislan duaw nimo dinhi.
Ah, wala wala yun kay murag nagbuwag na siguro. <laughs> Ah.
Oo. So wala kami ngawa nila tay.
Agimingaw ta na sa na wa man Hidlaw nga kuan.
Mm.
Ang mga anak ko primero hidlaw rin hasta ra pagkamingaw kay.
Ang kutob ra gyud kamingaw no.
Oo.
Mayan tag makita sila sa video tay no, parang maka maduaw sila nimo dinhi.
Aw aw makita sa no. Ah, mag lipay siguro makita sila.
Mm. Oo.
Naa man sa ang balay akong babae na sa Sagay magpuyo.
Ah, ang usa nimong anak.
Oo, ang babae.
Nya wala na duaw dinhi.
Ah, walay sukad na itong nagbuwag na akong asawa.
Mm.
Sige pa to adto adto rin karon bago na wa naman.
Mm.
Oh, hinay na.
Ah,
<laughs>
So, yan po. Oo.
Sige, sige. Sudah na.
Yan, itao diya sa sulod. Yan, uh, pumasok na si Bro Tata, ikinabit na yung uh, ilaw.
Oh.
Mm. So karon tayo daghan-daghan ni tay, usa ka sako.
Sala salamat nga ni. <laughs> Dugay-dugay ni mohurot ako man lang pa.
<laughs> Dugay-dugay gini mahurot. Mm. Yan po guys, uh, ang panel sa itaas na inilagay. Yan po guys, tingnan natin kung uh, umilaw na ba. Yan. Ano bro?
Nada.
Yan. Hmm. Tapos.
Yan, okay na.
Hmm.
Yan.
Oh.
Yan tay, mayroon ng ilaw tay.
Hmm.
Ah. Yan po guys, ah.
Ano, ano, automatic.
Uh, i, i auto.
Ah, sa automatic oh.
Hmm. Hmm. Mo mo sigar na sa ino kagabi tay.
Oh.
Hmm. So okay na tay. O makuan na siya, mayag-hayag na kada ino kagabi.
Oh, okay. Oh, maya, oh, maya problema.
Oo. Oo. So tay, basig magbaha tay, basig delikado din tay.
Ato sa wapay kuan. Um, ika basta baha balhin ko basta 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 baha balhin sa balay no.
Sa itaas. Oo.
Wala na bagay nakagim kog baha da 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 ang tubig mag-agyo.
Oo.
Sa kilid oh.
Oo.
Naano na akong balay to diri. Limpyuhon mo na diya murag siligan ba.
Oo. So karon tay, kanang pangsudan-sudan nimo tay, okay pa man tay makalakaw-lakaw pa man ka no.
Oh.
So tagaan ti kag kwarta, makaila pa kag kwarta.
Ah, okay lang.
Ha?
Okay lang.
Pa naa pa kay kwarta ron diha?
Ah, wala na wa ko'y kwarta na kay wala wala ko pagkuan sa wala ko magpili kwarta kay
Ha? Eh, wala na kay kwarta din habilin sa imong.
wala na, wala na.
Oh, so tagaan ti kag kwarta karon para kung naa kay paliton.
Ako oh, maka maka makahawid ba na yun.
Ah, sige ha, tagaan ti ka.
Oh, salamat kayo.
<laughs> Dito tay. Mayroong ka kailan ni tay? Pila ni?
Oh, ten thousand eh.
Ha? Oh.
Pila?
Teka ni.
One hundred yun sa gatos.
Oh, one thousand one hundred.
Oh.
So nana kay mapalit-palit og sudan.
Ah, na, na, na.
Nya karon tay, unsa man imong ikasulti karon sa atong grasya tay?
Daghang salamat yun sa kuan ninyo. Dako kay natabang sa akong mga problema unsa.
Oo.
Salamat ko kayo nga nakatabang ko nakatabang mo sa ako ang kuan problema nga ni.
Oo. Oo.
Oo, so mag magluto ra ka dinhi.
Ang magluto lang eh.
Okay ra ari isdog sa ari. Isdog isdog sa ari.
Oo, magli magluto ra sa kuan.
Ha?
Luto ko.
Magluto-luto lang ka.
Hmm.
Oh, so palit lang kag sudan dito sa babaw.
Oo, palit lang ko na.
Kay makalakaw-lakaw pa man ka no.
Oh.
So mao ni balay ni tatay dire, ah, inong kagabi eh, di nakangitngit.
Ah, hayag na. Luto lang.
Oo. So kanang bugas nimo asam na to na ibutang. Maraming salamat po sa The Fabian Opulentissima Clan. Nakadala tayo ng bigas at nakabigay tayo ng cash ni tatay.
Hmm.
The Fabian Opulentissima Clan, maraming salamat. At saka yung solar natin, maraming salamat ni Ate Nida. Ate Nida, shout out po sa inyo, maraming salamat. Yan. Sige tay ha.
Ah, salamat pa kayo sa inyong kuan naka dako ng bulig sa kuan tabang.
Uh, yeah. Oh, mag-amping ka din ha.
Oh.
Mag-amping ka din ha.
Oh.
Oh.